Convoy, pre. Convoy. Convoy ah. Convoy, pre. May convoy ah. Convoy.
So, sir, napakadami nyo ng complaint sa kwan kasi nakikreate daw kayo ng kwan na kasi napakahaba na ng kwan. Pwede naman daw mag-operate ng kwan ng hindi ganitong oras.
Oo.
Ngayon, sir, ah dahil pinuputak din kayo sa social media, baka pwede natin pagbigyan muna na concert pati yung uh, nagre-request pati si Chief P N P namin.
Hi, sir.
Oo.
Di, sir, pwede naman, sir. Pwede sir naman.
Sa, sa office yung kon natin sa sa office.
Sabi kayo sa ano, sir, sa office na.
Oo.
Hindi, kaya nga, kung po pwede na, hindi kasi wala rin kasi akong contact sa office yun.
Parang, parang, parang namin sa opisina. Oo.
Ngayon, request ni Chief P N P na kung pwede, pagbigyan na lang muna kasi nga nagki-create ng bot at saka matindi na yung banat sa inyo sa social media.
Okay.
Oo.
So, pwede naman mag-operate pero yung during, may patakaran kasi kami na during rush hour, hindi kami nag-ooperate talaga kasi puro batak lang talaga kami.
Okay. The P N P Highway Group is here talking to us. Okay. Okay.
Mag rush hour, hindi kami nag-ooperate yan. So, ang request, baka naman pwede nga during rush
Be there.
Sir, pwede rin
hour, hindi tayo mag, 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 mag
Sige, inform niyo. Ito nga, kung wala mo problema, siyempre, pag may concern, ito natin.
sasabihan ng
Kasi natin.
Hindi, pero yung operation nyo, sir, is uh, kwan ba ng kwan, sir?
Oo.
Yes, sir.
Para at least masabi ko doon sa kwan, sir.
Oo.
Oo, sir, para ano,
Uh, kasi ngayon, sir, is
Kaya,
tanggalin ko.
talagang pinuputaktik talaga kayo ng kwan, eh, ng social media ngayon eh. Kaya nga nagpunta kami dito, sir, na tigilan yung kwan nyo, yung operation nyo, just to yung mga un- uneasy na mga kwan natin. Dahil rush hour ngayon.
okay.
Rush hour ngayon, sir, kung baga, pagbigyan natin. Kasi hindi kami nag-ooperate talaga ng rush hour.
No, no, pa po.
Oo.
Well, inform namin yung kasi na,
Walang, walang lisensya. Yes, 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 yes. Kasi ang nagre-request, sir, si Chief P N P.
oo.
Eh, sir, pwede. Sir,
Can you, can we delete, can you, can you show me they delete the picture, folks?
Pero,
Ah, ano ba yung ginawa niyo sa kanya?
Budo!
No.
Ano yung mga, pakita mo, i-delete mo yung picture.
hindi ko lang alam kasi, ah, bakit hindi tuloy?
Di kailangan ng L T O. Na you have eight, ano, eighty, eighty government I D.
Dati ako sa pan,
I gave you my different.
Any, any.
Kasi lalo nila akong Thailand.
Oo naman, diplomat yan eh.
Ako,
I don't have any.
They were diplomat. Except courtesy ah.
nakakonverge lang ako doon sa kung
Hindi kami nagpapara ng diplomat.
After eighty
Yan yung utos sa amin ni ate.
Kasi courtesy yan eh.
yeah, I don't have any.
Ayun yung utos sa amin sir eh.
Courtesy yan.
Any, any.
Hindi kung ganun yung kwan natin, na wala tayong masyadong yung humanitarian ba, eh,
Yes, sir. Uh, L T O, ano, need the I D of the driver. You have like, you have
Yung ano sana sir, yung... Pwede naman daw sir kung magkakontak sa D O T
Ah, yes, sir.
Ano po?
R.
L T O kasi, sir.
Delete, delete.
ay, delete, i-delete nyo daw yung kanya, yung picture, yung mga picture.
Opo, opo, delete, opo, opo. Delete the photos.
Sir, wala po kaming details, sir, na ipapakita sa L T O gawa nung wala rin siyang lisensya, sir, eh.
Para
Kahit anong I D. Wala, wala na pong maipakita.
Sino, sino?
Wala ka license.
Walang
Walang lisensya, sir.
picturean nila.
license sir eh. Paano yun sir?
Do you have any international license, sir?
Ngayon nga lang sir, eh, embassy nga lang.
You can you can use my dip, dip I D.
Wala.
I'm not driving, but you can use mine.
Like, like,
Here's here's my dip I D.
Ayan na lang, ayan na lang.
No, no.
Sa driver only sir.
That's the driver.
Okay.
Oh, sino ba nakikiusap?
Eh, kasi,
Sinong nak...
deliver ang buwan dito.
Hindi, sinong nakikiusap na kwan sila?
Sila.
Hindi, may tumawag sa'yo eh.
Kaya mo tumawag, hindi ako, go, okay na, wala, wala namang na-confiscate eh.
Ay, sir, pinakausap ko nila. Pinakausap nila, sir.
Ang inaano lang sir, kasi nga daw, baka daw yung I D ni sir, ni embassy, baka i-ano daw, isi- nag-ano sila, baka isend daw sa mga spy.
Kaya hanapin talaga ni L T O, sir.
Ganun.
Sorry.
Hindi, baka baka operatiba kasi ito eh.
Siya, siya ay bagong, siya ay bagong sa Philippines.
Kasi baka operatiba kasi sila. So,
Oo, baka.
Kasi papunta ka ng Kraken.
kaya kung, o kaya nga, kung pwede naman natin, kwan, mabigyan.
Kasi sir, maghahanap po si L T O ng kahit anong sana.
Kasi baga, eh, may policy ng L T O.
Kausapin ko yung L T O. Ano, Ming?
Direct yan, picturean lang yung sasakyan, okay na na.
Ah.
Hindi inaano ka, baka ma-threat sila. Baka ma-operatibo.
Nakontrol ko eh.